Excuse me po. Magandang hapon po sa kanilang dalawa.
Tatlo kasama ko.
Ah, kasama pala ako.
No, kasi oo.
Oo.
Oh, kasi paring Wakin.
Paring Wakin.
Ay! <laughs> Paring Wakin. Nandiyan sa jeep nang ginagawa. Meron pa isa dyan sa lalim. May ginagawa.
Gumagawa.
Oh, gumagawa.
Wala kikiliw
Kaway-kaway!
<laughs> Asan ba yan?
nandito na po ako. <laughs>
Ayun! Di natin makita.
Nasa ilalim pala, kaya pala eh.
Hanapin natin.
Oh, 4 oras na po ang kailangan yung mga 4 oras, mga
Ah, 4 na po ba? Ah, 4 na po.
oras, excuse me, <laughs> Ako po si Mike Enriquez.
Ayun na po, si ilalim. Si Arnold Flavio po ay ang ating broadcaster. Ah, may kinig, sorry.
Ako po si Mike Enriquez, walang kinikiliw, pati transmission, totoo lamang lagi 4 oras, miltang ko anong oras sa bar.
Ay, update.
Sino yun hapon yun? Tama na.
Tama na. <laughs> Nagagawa po siya sa ilalim. <laughs> Okay, sige. Hello, Ivan.
Ayan.
Shout out po. Ayan.
Shout out dyan sa mga nanonood
Sa mga taga sa inyo.
sa Negros.
Negros Occidental,
Maayong hapon.
oh, magandang hapon sa imong sa Bicol, mga bus.
Ah, oo.
<laughs> Ayan, mga tropa.
Magandang hapon sa inyong tanan.
Oh, ay ano yun, mga Bisaya naman.
Wala rin na aldaw sa inyong gabos.
Oh, natutulog na po. Ayan na, bye-bye. Natira kami dito.
I-upload mo rin yung kay ano, kay Burog.
Sunod natin.
Oo.
Dito po tayo sa Maknat ano?
Motor ni Maknat.
Motor full Maknat.
Maknat Group. Maknat Group.
Ah, oo. Group. Sa mga ano, Maknat group. Ayan. Ayan ang mga jeep na. Dami silang jeep dito. Ayan. Okay, bye-bye. Salamat. Tropa.
Tropang Antipolo.
Tropang Antipolo si Rizal.
Tropang Antipolo. <laughs> Rizal. <laughs> Kasi Rizal nakalagay.
Antipolo Rizal pala, hindi si Rizal.
Mali-mali pa yung ating newscaster.
Maraming salamat po mga idol. Yun lang po mga idol. Pasensya na po mga idol.
Malasing lang, idol.
Ay, hindi pa naman kami nakainom mga idol. Siguro mga idol, babanggitin lang na inom pa kami idol, lasing na kami idol. Pero hindi totoo yan mga idol. Ihay mo, ihay mo. Ano kayo na? Okay na.
Oh, may lakas ng tama niya. Nakahay na.
Okay. Oo, hindi. Oh, hindi naman mga idol. Yun lang po mga idol. Okay mga idol.
Hi.
Ayan,
Ayan, marami po salamat sa
Ay,
yan, ganyan kalakas,
inyo mga idol.
hello. Ayan po.
nakahayan. Ang init ah.
Oo, patay mo na. Wala na silang masabi ang LTO mga idol.
Oo, oh, mapapatayin. Sino papatayin?
Salamat.
Sino papatayin?
Maraming salamat mga idol. Wala tayong papatayin idol.
<laughs>
Wala tayong papatayin idol. Masama yan idol.
Masama.
Oo, yun lang po idol.
Okay. Bad yun, bad.
Bad yun idol.
Yan.
Okay. Itapon na to. Mapapulot pa natin yan. Di makabit sa iba eh.
<laughs>
Ah. Wala naman yung lo.
Puta na. Ah! Oh. Ano, meron na?
Ha?
Meron na.
Hindi nga.
Oh.
Kanina wala eh.
Ihay mo ulit, puta. Ihay mo ulit. Ako nahihilo na ako eh ha.
Hayan, hayan, nakahayan.
Oh.
Ay, ba dito wala ay?
Hmm? Wag mo na yan. Sparklight yan.
Ah, ay wala eh. Nakapag-night yan ah.
Sige na. Mayroon na. Ayan oh.
<laughs> Wala na, wala.
Nahihilo na ako sa'yo. Nahihilo na talaga ako sa'yo.
Wala eh.
Kailangan ko ng pag mahilo pa ako, bibili na ako ng Bonamine.
Ah. Walang ilaw eh.
<laughs> Mayroon nga.
Hindi, losartan.
Mayroon nga.
Mahina.
Ayan, mayroon na.
Mahina lang.
Ah, sa ano.
Sa liwanag lang.
Liwanag ang dilim, isigaw mo, isigaw mo, ang ating liwanag.
<laughs> Bye-bye, bye-bye.
Maraming po salamat sa inyo sumusubaybay sa aming mga idol. Yun lang po mga idol at Happy New Year mga idol. Susunod na mga ano mga idol at Chinese New Year na rin mga idol. O yun lang idol.
<laughs> Bye-bye. Bye-bye,
Napakahusay.
Michael Enriquez po, ang ating taga...
Tagapakinig.
Murag tinuod ah.
Oy, may sumagot yan mga idol. Sino kaya mga idol? At
Wag na natin isa.
Mga tagapaghanga yan.
mga tagahanga yung mga idol.
Ayan po ay ating idol.
Ubos na po ang aking isang ballpen ng mga idol. Nakaka-autograph sa mga aking mga fans mga idol. At <laughs> bibili pa po ako ng ballpen mga idol. Baka mayroon pang lumalapit sa isang tagapakinig sa ating mga idol. Ayun lang po mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol.
Okay, bye-bye.
Yan na, yan na. Magsalita ka habang gumagawa. Ah, ito na guys.
Mga idol. Ito na po mga idol, akin na samantalang kinakabitong mga linya mga idol. Kasi ang mga driver ang mga idol, mahigpit ang mga LTO ko mga idol. Kasi pag malaman nila na wala silang ilaw ng high mga idol at binibigyan kagad sila ng violation mga idol. Yun po ang kailangan ng mga maayos itong mga ilaw mga idol kasi ang LTO mga idol hindi pwede nila papakiusapan mga idol at ang mga titikitan kagad mga idol at ang violation mga idol eh di mo sana kumura lang idol, ikawawa naman mga idol eh siyempre naghahanap buhay lang ang ating mga driver mga kababayan mga idol at pamilyado po mga idol, tapos tikita pa ng mga LTO mga idol, tapos sisigilin pa sila ng mga violation ng mga mamahal idol, eh kawawa naman po ang ating mga driver mga idol at sa bayan ng Pilipino mga idol.
Alam mo nyo mga idol, at kayo po lang ang aking mga ano, mga idol, at ako yung mga driver mga idol, at mga aking mga idol, aking mga kumpare mga idol, at isa lang silang pamilyado maghahanap buhay, tapos titikitan pa sila ng ano mga titikitan idol sa mga violation idol, katulad itong ginagawa ko to idol na mga ilaw mga idol.
Sir, sir, may tanong, sir. Sir, may tanong ako, sir.
Kaya wag ka na magtanong, wag ka magulo, wag ka muna matapusin muna ako mga idol. At ito mga idol, kasawawa naman itong mga driver mga idol.
Kasi,
Minsan na mahina pa mga pasahero mga idol, tapos titikitan pa ng mga LTO mga idol, mga traffic enforcer ay mga idol. Eh dapat ang mga traffic enforcer mga idol at maawa sila sa mga jeepney driver mga idol. Yun lang po mga idol ang aking hinanaing sa aking hinanaing mga idol sa ating sambayan ng Pilipino mga idol. Yun lang po, nagawa ko po naman para ito mga idol, para at pag mahuli po sila ng mga LTO at mga traffic enforcer mga idol, mga HPG mga idol, para ipicture na upang ipicture na.
ginagawa ko ng paraan.
<laughs> Nakahinga. Diyan po yan. Nandiyan po siya sa ilalim, nagkalikot. Kung hindi ko alam kung anong kinakalikot niyan, babae ba o ano.
Wala pa, hindi na babae kasi may araw pa, mayang gabi yan.
<laughs> May gabi daw. <laughs>
Lumahali ka na naman. Ayop.
Ayan po.
Hindi ka ito makagat.
Putang wakil talaga wakil, minsan wakil, huwag ka muna.
Ya, bilisan mo ito pinahantay ng baby ko.
Sa sunod Biyernes, huwag ka muna pumunta.
Hindi na talaga pupunta ng pagkain wala sila ito. <laughs>
Ito, pumupunta lang dito, magpapagawa. Ayan, mga tropang maknat.
Ay, kita mo naman, di ba? Naiinip ka rin pagka <laughs> hindi ako dumarating dito. Di ba? Sana hindi
Ayan.
Wala eh.
napapagawa, hindi na yata nasisira yung jeep na yun, ha? <laughs>
Ano kasi kin eh.
Ayan.
Kin may, ano kasi yung ano,
Ha?
Ayan.
walang, hindi baga saan, wala pang koneksyon.
Diyan po siya sa ilalim. Habang
Kaya,
naglalagay na ng koneksyon si Sir, ano, ang ating electrician.
Ilaw, ilaw.
Tahimik na naman na siya. Tingnan natin kung may mga ilaw na. May ilaw dito. Ito, may ilaw. Ayan. Paggawa siya ng ilaw.
Ano yung pinagdudugtong mo na wire na yan?
Ito, may signal. Naka-hazard pala. Naka-hazard. Ilaw dito sa gilid.
Oo, may ilaw.
Ayan.
sandali lang, waki.
Sa ulian meron.
Dito pa lang tayo sa estante
Dito. Ilaw na rin yan.
ng Sim in the Cry. Ako, si Dasga Abel.
Naggagasgas.
Isa, suspect, nangangalang, Baltasar, na isang pinuno ng Alcantara na naghahanap ng ating biktima na wala siyang kasalanan, isang hamak lang naglalakad sa isang daan ay inuurungan at pinilit at pinatlang ang
Mali. Mali lang po ang ating pinasok.
ay.
Dapat <laughs> mali ang ating na-applyan. <laughs>
Pasensya na ay ito ay dito sa EBA 7 News. Hindi ito.
Ito po ang nagbabalita sa ilalim ng jeep.
Yun. Kahit na
<laughs> Yun na po.
tama lang po ang iyong pinakinggan dito sa EBA 7 News.
Mali.
Ako si Kaskas Abilgas nag-uulat dito sa Sim and the Crime.
Yun. Yun po. Yun lang po.
Yun lang po.
<laughs> Yun pa si Jorek.
<laughs> Wakin dahil si Wakin na pais. <laughs> Alam mo, Ken, dito pa ako sa ilalim. Relax ka lang.
Nagkamali na pinasok po ang ating reporter.
Oo, nagkamali po ang pinasok itong taong ito. Akala namin, electrician, yung pala, bedya.
Medyo lang po, newscaster pala ito.
Bedya, oh. Yan, oh, yan.
Sa ilalim ng jeep.
Ang pangarap ay nasira dahil sa Sim and the Crime.
Yun. Yun lang po ang ating.
Kaskas, Abilgas.
Ayan na po siya. Lumutang na.
Ayan na po, tumayo na po siya. Walang kinikila, walang kinikila, servisyo. <laughs> Buti di malaman ito, ABC ito, S7. Walang kinikila, walang kinikila, servisyo. Totoo lamang lagi na totoo, 4 oras, di na tutulong, ano mga kamal.
Mali.
Itong manggang ito ay isang simbolo ng ating karamdaman na kung sino man ang may sakit ay ipakita at lumapit at kagalingan.
Ay, tara.
<laughs> Yan, mahiwaga yan.
Mahiwaga pala itong manggang to. Mahiwaga.
Oh, lahat ng mga lugar galing pa Ilocos Norte at sa buong NCR.
Ang layo.
Pumunta lang dito para magpagamot sa isang manggang ito, ang isang mahiwagang mangga.
Mahiwaga pala itong manggang to.
At kapag tumubo ito at tamis.
O, ay.
Sa tamis to, itong manggang bungang ito. Oh.
Wala nang bunga.
Ay wala na, inubos na.
<laughs> Ay, naubos na ba?
Yung isa, ginampulutan.
Sobrang dami. Sobrang dami pala eh, ng tao eh.
<laughs> Sobrang dami.
Sobrang tamis.
Ubos. Ubos na.
Yan naman brake light.
Okay na.
Tapos na, okay na, okay na.
Makahasard na lahat-lahat.
Hindi yung ilaw yung pag inapakan mo, iilaw siya.
Ha? Oh.
Brake light nga.
Okay na, okay na, okay na.
Brake light lang.
Bye-bye.
Ay, hindi. Mayroon, okay, okay na po.
Mike Enriquez.
Okay na po.
Okay na. Okay.
Mike Enriquez at Mike Enriquez, magandang umaga, hapon sa inyo.
Hapon na po.
Kailangan po muna iayos yung
Magandang umaga sa inyo at
Oo.
brake light.
Brake light.
Kailangan po sa gabi yan.
maraming marami sa papakinig sa inyong, sa pagsubaybay sa aming DZRH.
Oh, pasensya na ho kayo at siya po ang ating newscaster ngayon.
Yes, ano. Pasensya na po. Ako po, napagbalita lamang at ako po ay gustong tumulong sa buong mga sambayan ng Pilipino.
Okay. <laughs> Yun po,
Pira lang sa ibang bansa.
Saan pa yan? Network.
Dito lang, matatagpuan sa Antipolo, Rizal, sa bandang Lores hanggang Dilapan, mula Cubao hanggang EDSA, hanggang Mandaluyong, tama na, tama na, tama na.
<laughs> Dito mo naman sa... Bye-bye. Mula hanggang buong <laughs> sama pa tayo dyan sa ating manggagawa.
Patuloy mo na.
Ayan. Ako si Ivan, ang ating tamang taga Negros. O, andito ang ating mga ano, <clears throat> ang ating mga tropa. Yan na. Tanggal ng gulong. Oblong ba? O bilog?
Oblong.
Oblong.
Lipat natin sa kabila.
Okay. Lipat natin daw sa kabila. Ayan.
Parehas.
<clears throat> Mataas pala. Alin yung mataas?
Ito yung mataas.
Ah, mataas yung tinanggal mo, ano?
MRF kasi maliit. MRF yan eh. China yan.
Kaya hindi siya pantay. Tabingi, ano? Tagilid.
Pero pag napuno, tagilid parehas.
Tagilid pa rin siya. Okay. Pagpapalit yun yung gulong. <coughs> Laging, ano, laging kanan tagilid, ano?
Kanan.
Kanan lagi. Ito muna ako.
Kaya akala mo tumataob.
Oo, ayan, tumatagilid.
Yan.
Ito naman.
Yan. Ganyan dapat.
Okay.
Yan. Oh.
Oh, ayos. Ayos ba yan, boss? Ayos.
Guys, maraming salamat sa inyo. Ako ay kailangan mapakinig kayo.
Ano?
Maraming salamat sa pakinig sa ganitong oras at tayo po ay magsama-sama sa isang dito sa De La Paz, Antipolo, Jose Rizal.
Jose Rizal?
Rizal, Antipolo Rizal. Okay, maraming maraming salamat sa inyo po at okay po.
Ayan, alam. Ayun nga, paano yung driver neto? Sabi mo yung driver neto. Eto, sabi mo yung driver neto.
Ay, itong driver na ito, nasa na at hinatid na sa ambulansya at <laughs> dinala na sa isa kanilang bahay at lasing na lasing at ambulansya ang naghatid sa kanya dahil wala nang ibang maghatid sa isang sasakyan.
Sa ambulansya?
Yun lang po. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Ayun. Yari pa.